Bakit ang mga tatay ng babae ay nakakalimot bigyan ng magandang buhay ang kanilang anak? Una, hindi lahat ng lalaki marunong maging ama. Ang pagiging ama ay hindi natatapos sa paggawa ng anak. Nagsisimula ito sa pananagutan. May mga lalaki na naging tatay sa papel, pero hindi sa puso. Kakulangan sa emosyonal na maturity ang ugat nito. Number two, pinalaki rin silang walang gabay. Mga tatay na hindi rin naranasan ang pagmamahal o magandang buhay mula sa kanilang sariling magulang, dahil dito hindi nila alam kung paano ito ibigay sa anak nila, lalo na sa mga babae. Number three, takot sa responsibilidad. May mga lalaking umiiwas dahil sa takot. Takot sa gastos, sa commitment, o sa pagkakamali. Number four, nagiging makasarili. Inuuna nila ang sarili, bisyo, barkada, ibang babae kaysa sa anak. Nawawala sa isip nila na may inosenteng nilalang silang iniwang umaasa. Number five, galit sa ina ng bata. Minsan dahil sa problema o galit nila sa ina, napapabayaan nila ang mga anak. Nakakalimutan nila na ang bata ay walang kasalanan. Siya ay dapat mahalin, hindi isama sa away. Number six, wala sa buhay ang Diyos o gabay. Kapag wala sa puso ang pananampalataya, pagmamahal o prinsipyo, madali sa tao ang makalimot sa tunay na halaga ng pagiging magulang. Minsan kailangan nila ng paggising mula sa sariling konsensya o tulong mula sa ibang tao. Number seven, hindi ibig sabihin na walang ama, walang pag-asa. Ang isang anak, lalo na ang mga babae, ay pwedeng magtagumpay. Kahit wala ang ama, ang kakulangan sa pagmamahal ng magulang ay hindi hadlang sa isang magandang kinabukasan. Sa halip, ito ay pwedeng gawing inspirasyon. Pero tandaan, hindi kasalanan ng bata ang pagkukulang ng magulang. Laging may halaga at karapat-dapat sa pagmamahal at magandang buhay ang bawat anak. Kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon, kung ikaw ay anak na nakakaramdam ng ganito, gusto kong sabihin ito ng malinaw. Hindi mo kasalanan, hindi mo kailanman kasalanan kung bakit pinili ng isang magulang na hindi gampanan ang tungkulin nila.